U P Fighting Maroons hindi binigo ang expectations ng fans sa first day ng Pinoyliga Collegiate Cup. Narito ang Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa D W I Z Sports News.
Dominance kaagad ang napanood ng basketball fans sa first day ng Pinoyliga Collegiate Cup. Ito ay matapos talunin ng U P Fighting Maroons ang San Beda Red Lions sa score na eighty-eight to forty-six. Hindi nakatakataka ang ganitong kataas na kalamangan dahil mayroong high percentage outside shooting ang U P sa halftime pa lamang. Mapapansin din na hindi gaanong tumitira sa free throw line ang San Beda na nangangahulugang maganda ang depensa ng U P nang walang foul na nakukuha. Ayon sa best player na si Jerry Abandiano, sa kabila ng dominant win, kailangan pa nilang i-improve ang kanilang chemistry dahil hindi pa ito pulido kasabay ng pagdating ng bagong players ng koponan. Gayunpaman, ikinatuwa ng mga taga-suporta ng U P Fighting Maroons ang kanilang naging performance.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot p h.